O kahibawa na ba mo kung asa mo mga laag ugma at laong biyernes, aning ay angay ninyong suwayan ugma o sa Sabado, ang Subo Mercado, ang unang food bazaar sa Subo. Si Jean Mondoniedo Inot sa Italia. Nangita ba mo ang lugar gawas sa inyong naandan karong giingon nga Bermont? Adunay bagong abli nga food bazaar sa IT Park sa dakbain sa subo, o kini ang Subo Mercado. Ang subo Week Weekend Food and Lifestyle Market, gibuksan niya itong biyernes, September 25, alang sa mga ganahan maglingaw-lingaw o sa mga nangitag alternatibong lugar din pwede mangaon o maminaw sa inyong paboritong banda. 50 ka mga stalls ang makita sa mong lugar. Ang uban niini na maligag lechon, homemade cakes, gelato, nikomaki o Japanese rice balls, cookies, sandwiches o guban pa. Ang Sugbo Merkado makita sa Johnson ug Villa Street sa IT Park, tapad sa Avida Showroom, ug kini bukas gikan alas 4 sa hapon hangtod alas 12 sa kaadlawon kada Biyernes o Sabado.